Isang mapagpalang umaga po mga kapatid. Ako po si Sis Rose Ann mula sa Tribes Bicol. At ngayon pong araw ang ating debosyon ay matatagpuan sa Lucas fourteen verses ten to eleven. Sa ten, mabuti pa kapag naanyayahan ka, doon ka muna maupo sa pinakaabang upuan. Kapag lumapit sa iyo ang nag-anyaya at kanyang sinabi, "Kaibigan, dito ka sa kabisera," mapaparangalan ka sa harap ng lahat ng panauhin. Sa eleven, sapagkat ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas. Sa ating debosyon po ngayong araw, tayo ay binibigyang linaw na ginagawang itaas ng Diyos ang mga nagpapakumbaba at ibinababa ang mga nagmamataas. Sa verse ten po, napakaganda ng nais iparating sa atin ng ating Panginoon na hayaan natin ang iba ang magtaas kaysa ang ating mga sarili. And sa verse eleven, nais pong turuan tayo ng Panginoong Jesus ng humility o tunay na pagpapakumbaba. Mas mabuting nagpapakumbaba tayo, tapos ang Panginoon ang magtataas sa mga ginagawa nating magaganda, sa mga ginagawa natin para sa ikabubuti ng lahat, para sa kanyang ministeryo, at para sa ikauunlad ng pagsasama ng ating mga kapatiran. Um, huwag po nating tingnan yung sarili natin na tayo ay mas angat sa iba, na tayo ay mas dakila, na tayo ay mas magaling. Mas mabuting ang iba po yung maka-appreciate, yung maka-recognize ng ating mga ginagawa, sapagkat mas masarap po sa pakiramdam na naa-appreciate po ng ating mga kapatid, ng ibang tao, yung mga ginagawa natin para sa ating Panginoon. Especially po kapag meron tayong kapatid na nai-inspire sa mga ginagawa natin. Napakasarap po sa pakiramdam. At higit sa lahat, kapag yung Panginoon natin yung makarecognize ng mga ginagawa natin, alam natin na sa bandang huli, tayo rin yung makikinabang sa lahat ng mga ginawa natin. At yun yung buhay na walang hanggan, ano po, nakasama ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, sikapin natin na lagi tayong nasa Panginoon, nawa tayo ay palagi magkaroon ng kababaang loob, ng kahinahunan sa lahat ng oras, sapagkat ito naman po ang tinuturo sa atin ng ating Panginoon. Yung pagmamahalan, yung pagtutulungan, yung lumakad tayo para sa ating Panginoong Jesus. Muli mga kapatid, maraming salamat po sa pakikinig. God bless po sa ating lahat.